Po, flex ko lang yung binibenta namin Kayumito, Star Apple. Uy, panahon niya ngayon. <laughs> Kaya meron na naman, napakatamis. Ipapakita ko sa inyo yung sample kung gaano katamis. Meron din kami ditong mangga. Ito, yung mangga ng Zambales talaga, madalas may ganito. Oh. Tawag namin dito kurikong. Pero sa labas lang po ito. Yung ibang nakakakilala na nito, alam nilang matamis yung ganitong klase ng mangga. Yan. Mamaya kainin natin yan. Tsaka ito. Mukbang muna tayo ng prutas na aking paninda. Mga suki, mga Carlos. Ayan. Oh. Bago ko lumayas, magmumukbang muna ako. Ang tamis. Sarap talaga itong star apple na to. Last year walang nagtitinda ng ganito dito sa amin. Or nabebenta na nila. Ngayon nung may nag-offer na detect niya, binibili ko at binibenta ko rin naman. Buy and sell. Siyempre. Ang tamis. Kayo mito po kayo dyan, bili na kayo. Meron sa pwesto, doon sa harap, katabi ng, ano po, ng mangga na marami. Mahinog kami mangga, mahilaw din po. Mukbang natin yung paninda nating prutas para naman malaman ng customer na nakakanood na taga dito na legit talagang matamis. Nung nakaraang linggo, nung ko lang nalaman, pwede palang lagyan ng yelo tapos gatas, no? Tanggalin mo lang butong. Sarap din. Yung sarap, yung ano niya, yung lasa niya, ang sarap gatas, gatas na gatas. Buksan naman natin itong ano, mangga. Papakita ko lang sa inyo na yung ganitong mangga, pag may nakikita kayo naka-display dyan na binibenta namin, hindi po ito sira. Tingnan nyo to, di ba ang laki? Pagdating sa loob, hindi siya sira. O, di ba? Titikman natin kung matamis na. Kasi sabi ni mama kanina, dati nyo binuksan, bukas pa. Kasi nga, medyo may asim pa daw. Bukas pa daw yung katamisan. Pero, kanina naman yung kinain kong bayo ko, ang tamis na mamain eh. Ewan ko lang ito. Matamis na rin naman. O, tingnan nyo, ito yung ano, oh. O, di ba? Yung may kori.
Siyempre, bago ako mag-witness na sabihin kung matamis, dapat tikman ko muna yung paninda ko. Ang tamis, mga guys. Charing. Mga suki. Bili na kayo. 100 lang isang kilong ganito. May malalaki, tapos may bayoko din. Meron din akong pangregalo. Pero syempre, ang pinakita kong minukbang ko na, sinampol ko yung may kori para maniwala kayo talagang sa labas lang. Ay, nahulog. Ayan, oh, di ba? Sa labas lang. Dapat pag nagtitinda ka, alam mo talaga yung paninda mo, no? Di ba? Sakit na mangga yan, eh. Hindi ko rin alam i-explain paano nagkakaroon ng kuri yung mangga. Yung mga mahilig sa ganito, meron din dito. Yung iba gustong-gusto to, kasi sobrang, ano daw, tamis. Yung ganitong mangga. Naku, diabetic, abot ko nito. May mangga na naman. Legit talaga ang mangga ng Zambales na matamis, lalo na kung husto sa gulang. Yung iba sabi nila hindi daw matamis. Kasi nga, minsan pinipitas nila pag hindi pa husto sa araw. May bilang kasi ito, mula pagka-spray, mula sa nagkaroon ng bulaklak, nagkabunga maliit, binibilang na yon. Ngayon, kung pinitas nila to ng hindi husto sa bilang, sa gulang niya, maasim po talaga. Tapos, ang mangyayari doon, yung ano, kumukulubot po. Pag nahinog, kumukulubot. Tapos, as in, walang lasa. Kahit mangga pa na siya ng Zambales, kung hindi naman husto sa gulang, walang lasa. So, ang legit na mangga, manggang Zambales talaga, dapat husto sa gulang. Ganun po ang iniingatan ng mga nag-i-spray dito, mga nag-aalaga ng mangga. Iniingatan nila number one dyan, yung binabalot ito. Tapos binibilang mula nung inisprayan, kung ilang days na ba. Ganon. 114 days, 112, pwede na yan na pitasin. Tapos pahinugin mo na after mo pitasin. Matamis na po yun. Hindi katulad pag 100, under 110, start ganon, medyo maasim pa yun. Or matabang, pag nahinog, kumukulubot. Kaya, sa mga naghahanap po ng mangga na matamis na legit from Zambales, punta na lang kayo dito sa pwesto or PM niyo po ako. Pwede kami magpadala through minibus, yung mga taga Olongapo dyan, Subic yan, Sanma or anything, basta legit kayo, padala nyo muna yung bayad, syempre, para hindi ako ma-scam. <laughs> Send PM lang po kayo or comment lang kayo para magkaroon tayo ng maayos na transaction. Sa mga gusto pong umorder ng mangga ng Zambales na legit na legit na napakatamis, pwedeng hilaw, pwedeng hinog, PM as the key para sa presyo po at saka kung anong mga sizes nun, anong klase, kung may kori ba or good, pangregalo ba or pangkain lang, ganun. Yan na po. Thank you for watching. Bye-bye.